Mariing pinasinungalingan ng kalihim ng DOST ang mga balitang kumakalat sa social media na nagsasabing gawa ng tao o man-made ang mga nagaganap na lindol sa Pilipinas. Samantala, inihayag po ng ahensya na normal lamang ang sunod-sunod na malalakas na lindol na nararamdaman sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas nitong mga nakaraang araw. Narito ang balita ni Cresilyn Catarong.
Nilinaw ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. na walang katotohanan ang mga kumakalat na haka-haka sa social media na ang mga kamakailang lindol sa Pilipinas ay dulot ng High Frequency Active Auroral Research Program o HAARP.
Basta nagsisend yan ng mga signal. At ang mga lindol naman ay dahil po sa pagbasag ng mga bato. So ang mechanism po ng earthquake ay hindi matutularan ng anumang input na maglalagay ng energy papunta sa mga kabatuhan. Ang pinapakawalang enerhiya ng lindol ay naiipon ng daang daang taon o di kaya ay thousands of years na kapag nabasag yung bato, saka nare-release yung energy.
Dagdag pa ni Solidum, wala pang anumang teknolohiya sa kasalukuyan na kayang lumikha o kontrolin ang lindol, lalo na't ito ay nagmumula sa malalim na bahagi ng lupa.
Wala pa pong anumang gawa ng tao na makakatumbas sa enerhiya na pinapakawalan pagdating ng lindol. Ang mga lindol po ay masyadong malalim. Mga kilometro po ang pinanggagalingan at for example, yung magnitude 7.4 ay nasa 20 kilometers below the surface. So imposible pong maka-create pa tayo ng isang instrumento para maki-influensya doon sa napakalalim na parte.
Ayon pa sa kalihim, ang enerhiya ng isang magnitude 6 na lindol ay maihahalin tulad sa lakas ng Hiroshima atomic bomb, kaya't imposibleng magawa ito ng tao.
So mahirap pong gumawa pa ng haka-haka na ang mga lindol na nangyari sa Pilipinas ay man-made.
Kaugnay nito, hinikayat ni Solidum ang publiko na huwag basta-basta maniwala sa mga impormasyong walang basihan. Tungkol naman sa sunod-sunod na malalakas na pagyanig na nararamdaman nitong mga nakaraang araw, ipinaliwanag ng kalihim na normal lamang ito. Aniya, ang Pilipinas ay tinatahak ng maraming aktibong fault lines sa kalupaan, mga lugar at mga trenches sa karagatan. Mga lugar kung saan nagaganap ang paggalaw at pagsasalpukan ng mga bloke ng bato sa ilalim ng lupa na siyang nagdudulot ng mga lindol. Ayon pa sa kanya, mayroong average na 30 lindol kada araw sa bansa, kaya't hindi na nakapagtataka ang biglaang malalakas na pagyanig sa iba't ibang lugar. Nilinaw din ni Solidum na ang mga lindol sa iba't ibang lugar tulad ng Cebu, La Union, Zambales at Davao Oriental ay hiwalay at walang direktang kaugnayan sa isa't isa dahil sa layo ng mga ito.
Magkakaiba po ang pagkilos ng mga earthquake generators doon sa lugar na yon at hindi sila nag-iimpluwensya kasi malayo na po ang distansya ng bawat isa.
Patuloy naman ang monitoring ng DOST at PHIVOLCS upang masigurong maibibigay agad ang impormasyon sa publiko para sa kaligtasan ng lahat. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.